Good evening mga boss, um, welcome back ulit sa ating new video. May isi-share lang ako sa inyo ngayon, pero bagong lahat, um, linisin muna natin si King kasi naulanan kanina eh. Let's go! May isi-share lang akong ano, tip sa inyo mga boss. Pero adjust muna natin yung ano ah, yung M D L ko kasi mababa eh, mababa masyado. Oo. Kulang tayo ng ano, Allen wrench. So yung M D L ko pala dito sa ano lang, baba. Sabi nila tumatama sa ano eh, sa fender, pero pag okay naman yung play ng um, shocks, shock natin, hindi naman tatama. Sa akin lang kasi ano, medyo malambot yung pagkaka ano eh, pagkaka-repack sa ano ko, sa shocks ko, kaya pag malubak, malak, malaking lubak, talagang tatama siya. Pero all goods naman. Ito yung M D L natin. Adjust lang natin konti. Taas lang natin. Yan. Okay. Oh. Sakto lang tong M D L natin eh. Hindi siya nakakasilaw. Hindi din mahina, hindi malakas. Pasensya na mga boss, medyo malikot yung ano, kamay natin eh. No, cellphone lang kasi yung gamit ko dito. Wala pa tayong ano, action cam. Pero soon bibili tayo niyan para may magamit tayo pang ano, motovlog. Magva-vlog tayo habang nagda-drive. At mas maganda na din yung ano, um, ma-upload nating video kasi hindi na tayo one hundred. Diba? So yan, adjust lang natin. Okay, pag okay na yan, paigpit lang natin. O yan, mahirap. Isang kamay lang eh.
Um, so yung tip pala na sinasabi ko sa inyo, yung tip kung paano mawala yung ano, kalampag, yun. 'Di ba ano, um, naririnig natin minsan sa motor natin ito, yung mga kalampag ng kadena na pag, pero pag maluwang yung kadena, dyan kakalampag talaga yan. Ano, tatama yan sa chain guide natin ito, chain guide. Pero pag okay naman yung adjust niya, may okay lang, di naman ano, di naman siya kakalampag. Yung ordinary tunog lang ng kadena. Tapos ito din, pwede yun, pwede rin yan mag-cause ng ano, kalampag na masakit sa tenga, itong plate natin. Kaya linagyan ko ng foam, yan, foam, para ano, hindi siya kakalampag sa mga lubak-lubak. Pero alam nyo ang ano, talagang reason na hindi natin alam minsan, ito, itong monoshock. Kasi pag sira na itong monoshock, di na maganda yung bounce niya, yung rebound niya. Kaya pag kahit ano, maliit na lubak lang, eh talagang kakalampag yung motor mo, kakalampag yung kadena, ganun. Tapos dun din sa mismong monoshock niya, di na maganda yung play kasi tumagas na yung oil. Kaya ano, yung iba, kala nila kadena magpapalit, pero bago ulit yung kadena, may kalampag pa din sa monoshock yan. Yun, yun lang. Thank you.